Bray, pal, pal, bakit hindi full screen, Bray?
Sana pa bigyan ka pa ng mahabang buhay na walang mga karamdaman.
Ay, ayaw mo na parehas eh. Bakit akala ko full screen?
Ligtas sa anumang uri ng sakit. Papa, salamat sa limang mga anak na binigay mo sa amin.
Bakit?
Salamat sa mahabang panahon na ating pagsasama. Sana
Daan-daan.
maayos ang pagsasama na sa natin na wala na, walang away-away, walang dulong, at walang sawang pangangabit para maayos ang buhay natin.
Ay, nagkamali ako.
Sana bigyan pa tayo ng ano, malulusog na mga apo. At sana magpagaling ka, yung mga gamot na pinapainom ko sa'yo palagi, iinumin mo kasi para rin naman yun sa kabutihan mo.
Bidong kabi mo pa, ba't nandiyan kabi?
Kung natatambakan ka ng mga gamot, para yun sa kabutihan mo dahil gusto ka pa namin makasama ng mahabang panahon. Gusto ko pa namin makapiling ng mahabang panahon.
Bakit hindi full screen?
At sana maabutan pa natin yung mga parating na mga apo.
Ay, kasi tagpi-tagpi kasi. Pero kung ako lang, full screen talaga yan.
At ganun din sa iyo, Bray. Kasali ka na ngayon sa aking greetings kasi tatay ka na din. Happy Father's Day sa iyo, Bray. Sana mapalaki mo ng maayos si Bibi Brian Liit. At salamat sa lahat-lahat. Salamat sa pag-iintindi ng aking ugali.
Hmm.
Salamat sa mga tulong mo sa amin. At pasensya ka na sa mahabang panahon na aking pagiging tigring ugali sa iyo at sa inyong mga anak, sa lahat sa inyo. Pasensya na kayo sa pagiging matapang ko kasi kagagawan nyo rin naman yan. Mga pasaway din kasi kayo eh. Humantong pa sa naglayas ka dahil kagagawan mo naman yun eh.
Pero bata pero nagpapagalit.
Ayaw mo kasi mag-online classes noon eh, kaya nagalit ako sa'yo.
Alexa, huwag ka takip-takip.
Kaya humantong na naglayas ka noon. Pero ang lahat ay ginawa ko para sa kabutihan nyo dahil gusto ko
Huwag mahulog ka, Alexis. Manood ka doon.
Lagay mo na nga yun dyan, nakakatakot.
kayong makapag-aral ng maayos. Gusto ko kayong makatapos ng maayos dahil ayaw ko sana na maranasan nyo ang mga naranasan namin ni Papa.
Andun, manood ka. Manood kasi sa message mo. Manood ka sa message mo.
Kaya ganun. Sana naiintindihan ninyo ko. Yun lang, Happy Father's Day sa inyo ni Papa, dalawa. Sana masaya.
Manonood tayo ng manonood si Mami daw.
Happy Father's Day.
Bray, Happy Father's, Happy Father's Day.
Mother's Day.
Sana, Bray, papang-papa ka na sa baby mo. Okay?
Pati mo si Daddy Ron, Father's Day.
Hindi siya full screen.
Ay pa, ah, Happy Father's Day.
Ah, si Kuya.
Ah, salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Ah, mahal ka namin at mag-ingat ka lagi.
Umiyak ka. Oh, ako nga umiyak eh.
Tapos ganoon din kay Brian.
Ay, umiyak na si Papa oh.
Yung tatay ka na.
Ito naman, naiyak na siya, Mar oh.
Pagbutihin mo,
Tagal.
Huwag na, si Kuya Tito Marmar.
alagaan mo ng maayos yung anak mo, palakihin mo ng maayos.
Si Tito Marmar.
Si Tito, hindi niya kilala.
Happy Father's Day sa inyo, mahal namin kayo.
Pa, Happy Father's Day sa'yo pa.
Umiyak ka.
Maraming maraming salamat sa sakripisyo at pagmamahal sa amin.
Si Dico yan, oh.
Ewan ko lang
Nag-background si Dico eh.
kung bisita.
Ay.
Pasensya ka na, hindi kami makavisit sa bahay eh.
Nagpapadede ako eh.
Sobrang busy talaga eh. Lalo na ako, kaya ako school. Kaya wala nang oras para makapunta dyan. Pero bibisita-bisita naman ako. Papadala ako ng mga pagkain. Mag-iingat ka pa, hanggang dito na lang muna.
Si Alexis na.
Father's Day pa, maraming maraming salamat sa pagpapalaki niyo sa amin ng maayos.
Ay. Ang dami niya. Ang dami niya.
Mas naiintindihan na kita ngayon kasi tatay na rin ako.
TikTok.
Umiiyak na siya.
Pangako kong magiging mabuting tatay din ako tulad niyo.
So, si Eliza pang-asar, oh.
Salamat. Happy Father's Day.
Si Mangag.
Ang hina ko, Alexis.
Uy, maganda yan. Maganda yan.
Narinig mo dyan, hindi ni Papa narinig eh.
Alis na ako.
Nag-iisip pa siya.
Ako na.
Nagpaikot-ikot ang mata niya.
Para lang makakain kami sa
Kain kami three times a day. Nauna na.
oras.
Hindi yung kanina yun.
Sa'yo, Bray. Talaga mga anak mga ang mga suwi.
Si Dada yun niya.
Yun lang.
Bati mo si Daddy Long.
Wala na, ako na yan.
Happy Father's Day.
Alis na ako.
Aray!
<laughs>
Si Eliza parang hindi naman ikaw Eliza yan. Kay edit mo, kay edit mo kasi parang hindi na ikaw.
Yung ano kasi, camera ko, nakatalikod yan at saka naka-flashlight.
Ano yan hashtag mo?
Hashtag pasaway na anak.
Proud ka pa ha, sa pasaway na anak.
Ang ba- ang bag ang batch na ni Papa.
Suporta at sipag at tiyaga na nakikita namin yan. At usapang sipag pa, sobrang sipag mo pa. Kahit may sakit ka, pumapasok ka pa. Salamat sa lahat pa. Bye.
Bye-bye. <laughs>
Bye.
Kung macho papa ang anak.
Ibibigay ang puso kong ito.
Kahit na malayo ka, aking sinta, ang puso ko kailan may di magbabago.
Hotdog. Baby, sa'yo nakakonect yan. Connect, connect. Sa'yo nakakonect. Baka mamaya
Sana'y makapiling na kita sa araw at gabi makasama ka. Alam mo, miss na miss kita. Miss na miss. Sana'y nandito ka, aking
Saan ba yan? Hindi mo ba?
Oo nga, tayo nag-ano oh. Ano meron? Nakaras.
Birthday mo eh. Punta namin din.
Yun ako marinig. Ay, nanonood din siya ng vlog ng mami na niya.
Mahal,
Opo, kuya, opo, nanonood siya.
pangako ko'y hindi, hindi magbabago. Ikaw,
Ang haba pala sa akin.
nagbigay kulay sa buhay kong ito.
Ay, kuya na lang. Pero tama lang, kanta ka siya lang.
Kailanman ako'y tapat lagi sa'yo. Ikaw ang una at huling pag-ibig ko.
Kyle, panoorin mo, Kyle, yung kakalo. Yun o, panoorin mo.
Sana'y makapiling na kita. Sa araw at gabi makasama ka. Alam mo, miss na miss kita.
Si Alexis, napapakain mo kami sa tamang oras.
Hindi, sabi ni Alexis, napapakain mo kami pa ng tatlong araw.
Tatlong beses eh.
Sa ay tatlong bises, sabi niya. Kaya, sa isa,
Sa tamang oras. Mother's Day ngayon, pumunta si Tito.
Hindi magbabago.
Sobrang init, pag maalas otso pa lang, baba ka na, grabe init sa taas.
Sana'y makapiling na kita.
Eh, Brian!
Sa araw at gabi makasama ka.
Oh? Oh,
Alam mo, miss na miss kita. Sana'y nandito ka, aking sinta.
Daddy, office.
Ang pangit niya yung Betis. Ayun. Yung kabataan ko.
Sana'y makapiling na
wala kami ni Dico picture, dalawa lang, wala kami. Di kasi yan napapicture.
Daddy, oh.
Tita Aisin. Tita Aisa.
Golden five.
Kailan pa yung tagal na nun.
Ngayon, magbubudol fights tayo ulit.
Ayun!
Star.
Budol fight ulit tayo.
Diyan ako na ano, violation. Diyan ako na copyright. Baburahin ko na lang yan. Dili sayaw.
Sayo ka, sayo ka, sayo ka, sayo ka.
Sayaw na dyan, oh. Kaya mag-message ka. Happy Father's Day, Papa Lo. Salamat sa lahat-lahat.
Happy Father's Day pa. Father's Day. Kain na, na, kain na. Mm, thank you, thank you, thank you.
Tapos save ko yun na. Ano ba?
Kung macho pa ba ang hanap mo?
Kumain na kayo.
Kumain na ako.
Pwedeng pwede naman si Ay.
Si Alexis kasi hindi sumali dito sa upuan eh. Oh, isa di na.
Nagpapapogi.
Ikaw mag-message ka kay kay Kuya. Dili, i-stop mo na yan. I- i- i-post mo lang, John. I-post mo. Dili, mag-message ka kila Kuya, kila Diko sa mga bigay, nagbigay sa iyo ng mensahe.
Mar, maraming maraming salamat, Mar, sa mga blessing na binibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat.
Sa, sa pagbati, binati ka.
Lagi ka nandyan para sa amin. Mar, thank you very much, Mar, sa pagbabati mo sa akin ng Happy Father's Day.
Pagbati. Kay Diko, Happy Father's Day, hindi Mother's Day.
Nico, Noy, thank you, thank you very much, Noy, sa mga blessing na binibigay niyo sa amin, na binibigay mo pag ulam pagkain.
Kyle,
Thank you very much sa inyong dalawa. Thank you very much.
i-post mo muna yan.
Happy Happy Father's Day.
Father's Day. Okay na. Kay Brian, sa katabi mo, hindi ka mamigay message sa likod mo?
Bye-bye. Thank you very much, bye. Nandito ka na sa amin. Magkakasama na tayo. Thank you very much, bye. Maraming maraming salamat, bye, na lagi ka nandyan para sa amin. Thank you, thank you very much. Na mayroon na kaming apo.
Ay na nga eh, tapos eh.
Thank you, thank you very much. Happy Father's Day, bye.
Binati ka kanina ni ano, ni, ni Bibi at saka ni Joyce.
Bye. Thank you, thank you very much.
Tsaka ni Kakal.
Bye. Sis, thank you very much. Lagi ka nandyan.
Tatay ka na din, Tess.
Sana tuloy-tuloy mo na yung pag-aaral mo, ha?
Ito si Alexis.
Magpakabuti ka.
Daddy na na Happy Father's Day, sis.
Sana ituloy-tuloy mo yan dahil para sa inyo din yun.
Tatay na rin to si Alexis eh. Nanganak pa lang ang girlfriend niya.
Happy Father's Day.
Shut up, Father's Day.
Sige na, bye-bye na. Mother's Day, Father's Day.
Siyempre magkakanak na din yun.
Thank you na, thank you.
Ano, Tay, thank you very